Dami isda, guys, oh. Guys, dami isda. Woo! Dami isda, guys. Didi na may Barangay Mercedes. Reclamation area. Woo! Dami isda. Woo! Adto dito. Nalikuan na niya. Ang dami isda, guys. Guys, oh. Kadadamo isda, damo isda.
Biyaya!
Woo! Oh. Waray ngani ak dara nga sibot. Guys, oh, tingnan niyo, dami isda, guys. Guys, oh. Damo, karadamo isda ngadi. Nagkalukso. Di Barangay Mercedes Reclamation Area. Woo! Habol-habol. Yan, oh. Damo. Nakadamo. Na, tumano. Kadamo. Adi na. Damo din isda, guys, nga nagkalukso ngadi ha Barangay Mercedes Reclamation Area. Oh. Guys, oh, dami, oh. Ano? Dami. Kadamo isda ngadi, Barangay Mercedes. Woo! Mga buhi, oh. Daghang biyaya. Guys, oh. Hey! Diin pa kamo? Didi la ini Barangay Mercedes Reclamation Area. Kadamo isda.
Oy, mga
Woo! Kadamo isda. Guys, habol-habol, oh. Ayan, oh. Dami isda. Tignan nyo, oh. Dito lang to, guys, sa Barangay Mercedes. Ngadi ang Barangay Mercedes. Nagkalukso ngadi mga isda. Sobrang kadamo. Ngadi hira may hubas. Di may mga kabatuan. Nakita kamo, guys, so kadamo. Damo isda, oh. Oh, taa, guys. Oh, mga buhi pa ito, guys. Kadamo isda. Grabe biyaya.